Sa lahat po ng mga followers ko, mga sumusuporta po sa akin, mga sumusubaybay. Ngayon po ay November 21, 2025 po. Kasalukuyan po ako narito sa Padre Garcia, Batangas para kumuha po ng update sa hayupan. Ngayon po ay araw ng Baraka. Sa hindi po nakakaalam, ito nga po Padre Garcia, Batangas, ang pambansang pamilihan ng mga hayop. Yan, panoorin ho natin ho, itong mga kalabaw. Ito ho ay mga pangkatay na, nabili na. Kaya tingnan ninyo. Oh. Kakaunti ho din sa area ng kalabaw, hindi ko lang alam sa kabila kung madamay. Yan, papanoodin ho natin. Hindi rin mga kalabaw. Yan po. Ito yung likod. Yung likod, daanan. Dami din ho pa medyo madami-dami. Yan. Yan po sila. Ano yan kuya, mga nabili na? Nabili na? Ano yung alagain?
Katay, sa Nagcarlan.
Ah, katay. Dadala sa Nagcarlan? Oh, yan. Yan ninyo. Yan po ngayon. Yung daw ho, dadala sa Nagcarlan Laguna. Yung mga kalabaw na yon. Oh. Madami. Hilera. Hindi na natin pupuntahan yan. Dati ho ito punong-puno ng kalabaw eh. Pag maraming kalabaw. Ngayon hindi. Ah, tingnan ninyo. Oh, madamay. Ayan pa ho itaw. <laughs> Katuwa din ho ay din eh. Oh, ang lalaki na ray. Yung hilira. Ayan, oh. Ano gaw sisipag ng mga tao dito sa Batangas? Ay lahat na ay, ano, pareho na ay ibang kulay. Ulandes. Oh. Lalaki, barako. Ayan. Ito naman ho yan. Tali-tali. Oh, laki na rin barako rin kalabaw na rin. <laughs> Kano kaya yung presyo nito? Ayan. Ayan, yun. Yan, tali, hawak-hawak. Magbibinta. Magtataratunan sila. Ayan. Ang laki na rin oh. Taba, no? <laughs> Ang taba. <laughs> Ang taba, oh. Ay, ano, pambinta, pambinta. Magkano ang presyo ng ganyan?
72.5.
Yeah, 72.5. Saan galing?
Quezon.
Ah, sa Quezon, ano. Ah, si Sir ho. Iyo yan, sir, iyo. Ayun. Hindi pa mabili? Ano kayo, matumal, matumal? Matumal daw ngayon ang bintahan ng kalabaw, oh, tingnan nyo. Hindi pa ho sila magkabilihan. Matumal. Sadya hong ganyan, may panahon hong ganyan matumal. Ayun na rin, barako. Ayan. Hello. Tingnan ninyo, ito pa. Oh. Ang dami na. Ang dami na ng kalabaw na rin, oh. Nakakatuwa eh.
Oh. Yan pa. Dami oh. Dami oh. So ito yung verso dito, maraming kalabaw. Oh. Ayan. Ito na rin, nabili na rin, kinakarga na ho dito mga kalabaw. Oh, ayan. Ito pa. Ah, anong dami ng kalabaw dito? Ayan. Okay, guyod. Oh. Ano ito, binibenta mo yan? <laughs> Oh. Ito, pa, oh, ang dami. Oh, yan. Ah, bibili na sila. Oh, aray, oh, naghihiga na. Dami din oh. Oh, aray, kargahan din ng kalabaw. Ayan.
Diba kaibigan, napalampas na
Yan pa.
O, ito nga pare.
Oh. Ang dami din kalabaw.
Ang masama ito, wala.
Ito pa.
Yan ang masama.
Ayan. Nilalagyan ng ayos.
Oh. Ang masama wala ang isa.
Natuwa huway.
Ang masama niya, wala ang isa.
Oh, tingnan, ang dami din eh. Ah, bibintahan mo sila, mga alagain. Ayan. Ayan. Bibinta nila. Ang dami, dagsa pala ho din sa ang kalabaw, anong damay? Oh, hindi basta. Oh. Ito na rin, oh. Matalaw na rin kalabaw na rin, oh. Ayan. Oh, dami ng kalabaw din eh. <laughs> Matumal daw ang bintahan eh, matumal. Oh, kaya panood ninyo. Oh, tingnan pa rin pa, oh. Ang damay, oh. Ano ngayon ang kalabawan? Makikita naman ninyo. Hindi basta. Oh.
Baka natin yun, kambingan.
Pa, oh.
O kaya bakahan.
Punong-puno pala ho din ng kalabaw sa lugar na rin. Kalabaw at bupalo. Halo-halo na. <laughs> Halo-halong walang tamis. Oh, kalabaw natin yan. Yan. Ano man ho, mga guya. Ari guya, guya ho rin mga kalabaw. Ayan. Ang dami eh. Hindi basta. Ano pa oh. Ay talaga nakakatuwa ho. Ayan pa, kalabaw. Ayan. Ano? Yun ho, mga bupalo ho yun, magaganda. Ayan, tingnan ninyo. Ito yung mga bupalo naman.
Damay, hilera na naman kalabaw. Talagang kumpulan. Ayan. Oh. Ito naman mga bupalo. Oh, kuya. <laughs> Ayan. Ay, itong hilera ngayon itong malalaki. Itong hilera malalaki. Mga nabili na. May damay. Hindi basta oh, tingnan ninyo. Allah. Hindi basta oh, ang dami. Ah, tingnan na oh. Kalabaw. May damay. Talagang may damay ang kalabaw. Ay, mga mamimilay. O, aray, may ang pumuntot ay may puti. Yan pa oh. Yan, may mga number oh, M. MM, number 42. Ibig sabihin nun, ang nakabili ho ng pangalan na may M. Yun yung number, yun yung bilang ang kanilang mga nabili para hindi magkapalit-palit. At para alam nila ang presyo. Ganyan po yung dito. Kaya pinapanood ninyo ng ayos. Ay, dami na naman ho. Oh. Ang dami oh. Matumal ka tayo kalabaw, matumal. Hindi naman. Ayos naman. Yan, ayos daw na. Oh, si paring Nestor. Aray. Yan. Yan nyo. Oh. Hindi na natin mahihigap lahat yan. Kulang na tayo sa oras. Ano pa oh. Yan, tunghayan ninyo. Ang dami eh. Ang ganda. Ang magaganda, magagandang bupalo yan. <laughs> Pag maganda, mahal yan. Yan. Ganda to, mga... Sige, God bless pa. Importante pa nakita na ho kaya. Nakita na natin ang kalabawan area. Yan, bye-bye.